Chi, hello. <laughs> So cold.
Ganap nga pala namin ito kahapon at eto nga pagkatapos naming mag-almusal ay bumalik na kami ulit ng kwarto ng partner ko at eto nag-isip-isip na nga ako kung ano nga pwede kong gawin.
At
Habang naghaharutan nga sila ay eto naman yung palabas sa T V at talagang hindi rin maintindihan ng bunsuan ko kaya't nakikipagharutan siya sa papa niya.
naisip
Isip ko na nga lang na ayusin na yung damitan namin dahil medyo matagal-tagal nga kami dito kaya't eto inumpisahan ko na nga sa pagtutupi ng damit ng aking partner. Kapag lalaki talaga ay swertihan lang yung marunong mag-ayos or marunong kumuha ng maayos sa damitan nila.
pero
Pero karamihan sa kanila ay talaga namang makahugot lang ay okay na.
hindi
Hindi ko nga alam kung okay ba tong kalalabasan ng pag-voice over ko habang nakataklob ako gamit ang kumot. Pagpasensyahan nyo na nga kung hindi okay yung pag-voice over ko. Gumagawa lang din kasi ako ng paraan para kahit papano ay magampanan ko nga yung tungkulin ko dito kay Lolo M. Sa kabilang banda, syempre ayoko rin naman na makakaistorbo ako sa iba kaya't eto gumawa na nga lang ako ng paraan para makapag-voice over ng maayos.
at sa lumabas
Lumabas nga pala kami dyan dahil bibili kami ng konting damit para kay Kenji-san. Wala rin kasi kami gaanong dalang damit dahil alam nyo naman na ang mga damit natin sa Pilipinas ay talaga namang t-shirt or sando nga lang. Kaya't eto marami pa rin talagang kailangan bilhin yung partner ko para sa amin nga ng anak niya, pero dahil alam nyo na medyo tight ang budget kaya pa isa-isa lang muna ha. Masyado na nga rin talagang malaki yung nagastos niya para sa amin ng mga bata. Unang araw pa nga lang namin dito pero ewan ko ba parang feeling fresh na nga ako. Kita nyo naman at mapapansin nyo naman din sa itsura ko. Abay gusto niya bang malaman kung bakit? Ikaw ba naman maghilamos ka na napakalamig na tubig ay talaga namang ewan ko na nga lang kung hindi ka pa talaga maging feeling fresh.
Andito na nga rin pala kami sa lugar kung saan nga kami bibili ng damit ni Kenji-san. Marami nga palang nakasale dito pero sa dami nga ng nakasale ay hindi yan napansin ni Kenji-san at eto nga yung napansin niya.
That one? Anpanman? Oh, Anpanman. Huh? It's foggy. Yeah, it's foggy? Mm. Let's ask Daddy because Daddy will, ano, will decide, okay?
Nakapag-decide na nga yung daddy niya at eto nga papunta nga kami sa ibang store para nga bumili ng laruan ni Kenji-san at yung mga ibang kailangan ko. Nakapag-decide na nga yung partner ko na ibibili siya ng laruan pero pupunta nga kami kung saan mas affordable at budget-friendly lang yung mga laruan na tinitinda. At dahil nga baguhan ako, abay syempre hindi talaga ako matitigil sa kaka-video ko sa lahat ng madadaanan naming lugar dito. I'm a Filipino of course, kapag nakapunta nga talaga tayo sa ibang bansa ay hindi rin talaga tayo matitigil sa kaka-video Video hanggat hindi tayo nagsasawa at hanggat hindi nga napupuno yung memory ng mga cellphone natin. Kung mapapansin nyo nga ay napapaligiran ng bundok ang lugar na ito. Probinsya kasi ang lugar na ito, kaya't kung mapapansin nyo nga yung labasan ay hindi rin talaga gaanong karamihan yung mga tao na naglalakad dito. Napakaganda ng pagmasdan ng lugar nila dahil sobrang payapa nga at talaga namang masasabi mo na inaalagaan nila ito dahil wala kang makikitang basura sa kalsada. At yung mga bahay na nadadaanan namin, napakasarap din talagang pagmasdan. Yung ibang bahay dito ay talagang traditional na or matagal na or talagang makaluma style na, pero masasabi mo pa din na iniingatan pa rin nila yung kanilang mga bahay. At eto na nga, malapit na kami sa pupuntahan namin at pagliko nga namin ay makikita nyo na kung saan nga kami pupunta. Yes, opo, dito nga po kami sa Daiso Dadayo dahil alam nyo naman na napaka-affordable ng mga bilihin dito. May mga bagay din kasi ako na kailangan bilhin dahil nga nakalimutan ko nga rin dalhin, katulad na nga lang ng deodorant at pati na nga rin yung napkin. Kaya't eto, dito na nga rin kami bibili ng mga kailangan ko pa at pati na nga rin yung laruan ni Kenji-san. O diba, napaka-affordable lang dito at talaga namang masasabi mo na kahit nga masira agad ni Kenji-san or mawala niya, hindi ka rin manghihinayang dahil nga hindi mo siya mahal na bili. Paglabas nga namin ay eto na nga yung nangyari.
So cold?
Dito pa nga lang ay talagang mararamdaman mo na nga yung lamig ng hangin at talaga namang nagugulat din kahit si Kenji-san.
At
Fast forward na nga tayo, pagka-uwi nga namin ay kumain muna kami saglit at eto nga nilaro niya na yung mga laruan na binili sa kanya ng tatay niya.
At
habang kami naman ng partner ko ay eto nakahiga na dahil maya-maya patutulugin ko na si Kenji-san. At eto nga nakatulog na nga siya, kaya't mga mare hanggang dito na lang. Siyempre alam niyo naman na kapag nakatulog na yung anak ko ay matutulog na nga rin yung mama niya.